Kung hindi nila susundin yung uh, desisyon ng Korte Suprema, let us say that uh, majority of the senators would still subject it for uh, proceedings in the twentieth Congress, then uh, magka-problema talaga dito kasi meron din naman kaming options na pwede pong gawain kung uh, pipilitin po nila yon, no? And uh, I do hope and pray that that will not happen because that will create uh, a constitutional crisis, no? And which should not uh, happen in our country.
Kasi may mga kapwa nyo rin po, attorney, at isang congressman sa ah, Akbayan Party List ba yun, na nagsasabing parang ah, parang hindi parang hindi siya naniniwala sa <laughs> desisyon ng Supreme Court. Parang hindi niya ginagalang ang desisyon ng Supreme Court at gusto niya pang i ano itong impeachment ni Vice President Sara Duterte sa Senado. Parang ah, pinapalabas niya ho eh mas satisfy siya sa desisyon ng Senado kaysa sa si desisyon ng Supreme Court.
Um, well, we respect him for that. Uh, may kanya-kanya naman tayong opinion, pero kami kasing mga abogado, um, kailangan naming sundin ang Korte Suprema. Dapat namin irespeto yan, no? And um, since the Supreme Court has already spoken, being the highest court of the land, then we lawyers have no other recourse except to follow the same. And besides, um, siguro masakit siguro ito sa kanila kaya nakapagsabi sa sila na uh, hindi sila sang-ayon doon sa Korte Suprema. Freedom of speech naman nila yon, they can do that. But to, you know, say, cast aspersions as to the Supreme Court, ibang iba na yon, iba na yon. Pwede naman lang sabihin na we do not agree. Pero wag naman nilang atakihin yung integridad ng Korte Suprema dito kasi klaro po yung desisyon ng Korte Suprema. Um, it is, you know, the Justice Leonen pa nga yung ano eh, yung ponente dito.
Yes.
At saka si Justice Leonen, di ba, ang may perception na um, ano talaga ito siya, fair. At saka may iba pa ngang nag-accuse sa kanya noon na anti-Duterte daw siya, kay pro-yellow daw siya. Pero if you will notice, he has always been fair. And I, you know, I, I did not expect nga eh na maging fifteen zero yung victory natin dito, no? Unanimous. So, kung unanimous ito, lahat ng Korte Suprema ng mga justices nag-agree na itong impeachment complaint na ito ibasura. So, we should bow down to the will and decision of the Supreme Court.
Kung sakali po, attorney, na may magsulong pa rin kasi ah, hindi na ano yan eh, hindi na parang hindi na bago sa atin yan na ala, ah, kung sakali ho na may mag-push pa rin ng impeachment kahit hindi na pwede, ano po kayang mga malalabag nila sa batas natin pag ginawa ho nila yun?
Right now, they have the option to file a motion for reconsideration. Uh, that's uh, within fifteen days, no? Uh, from receipt of the decision. Pwede nilang gawain yon. Um, yung pag pag-file ng another impeachment complaint, hindi po pwede yun kasi klaro yung desisyon ng Korte Suprema, February six to twenty twenty-six pa sila pwede maka-file. Tapos kung hindi nila susundin yung uh, desisyon ng Korte Suprema, you let us say that uh, majority of the se- senators would still subject it for uh, proceedings in the twentieth Congress, then uh, magka-problema talaga dito kasi meron din naman kaming options na pwede pong gawain kung uh, pipilitin po nila yon, no? And uh, I do hope and pray that that will not happen because that will create uh, a constitutional crisis, no? And which should not uh, happen in our country. Uh, knowing that the Supreme Court has clearly and emphatically ruled on this issue. Um, fifteen zero pa. So dapat uh, sundin natin ito.